Di ko nais na magkalayo tayo. Nagselos ka, nilayuan mo ako. Buhay nga naman, tunay bang ganyan? Bumalik ka naman. Kahit na ano pa ang iyong gusto, okay lang basta't magkabati tayo. Minamahal kita, hihintayin kita. Sorry na, pwede ba? Buhay ko'y nasa iyo, matitiis mo ba ako? Baby, wag sanang magtampo. Sorry, pwede ba? Kahit na ano pa ang iyong gusto, okay lang basta't magkabati tayo. Minamahal kita, hihintayin kita. Sorry na, pwede ba? Buhay ko'y nasa iyo, matitiis mo ba ako? Baby, wag sanang, wag sanang magtampo. Sorry, pwede ba? Sorry, pwede ba? Whoa, whoa, whoa.
Sorry, pwede ba?
Alam nyo, napakasaya ho ko ngayon na araw na ito. Dahil kasama ko yung mga kada at syempre yung uh, isa sa mga paborito kong kapatid. Kapatid, yeah. I'd like to call, of course, my very beautiful sister, Miss Tosca Puno.
Hello po! Ang ganda naman ng kanta mo, Rox.
Asan ka? Kayo pala eh.
Ang ganda ng sinabi mo, parang gusto kong...
Uy, ang ganda mo ate ah.
O, anong GCash number mo? Bigay mo na sa akin, oo.
Ayan, yan, yan, yan. Magkakasundo tayo dyan ah.
Oo, pero alam mo, Rox, tama yan, masayang araw to kasi unang-una kasama natin yung mga kada natin.
Ano yan? Of course.
O, di ba? Ang gaganda at popogi.
So, oo.
At syempre today, may sineselebrate tayo ngayon.
Yes, of course. So, and we are very, very thankful na nasama tayo ngayon sa celebration na yan.
Oo.
Yeah.
Oo, yes. So ano ba sineselebrate natin ngayon, Rox?
Thank you. Ah, nabibigyan mo akong GCash mamaya.
Oo, sinabi ko na. <laughs> Oo, pero yung bago naman, hindi, sineselebrate natin yung, syempre yung music ng ating tatay na, hindi ho si Freddie Aguilar ang tatay ho namin, ha.
Mm.
Ah, oo, hindi ho.
Oo, hindi rin ho si Haji Alejandro. Hindi rin. Oh.
Ang tatay ho namin, yung poging-pogi na si Rico J.
Rico J.
Puno.
Puno.
Eh, palakpakan naman ho.
Yeah.
Ayan. Thank you.
Yeah.
Salamat ho, salamat. Pero, alam mo, napaka good.
Pag sa akin, pag sa akin sinabi kong tatay ko si Rico J. Puno, naniniwala sila.
Oh.
Pag sa'yo, parang ang puti, ang puti mo kasi.
Naniniwala din. Oo, eh, eh. Ay, hindi, maputi rin si Papa na arawan lang.
<laughs>
Ikaw naman.
Oo. Masipag ho talaga kasi yun.
Mistiso yun eh.
Ah, oh, mistiso nga yun, mistiso.
Opo, macho guwapito nga eh, diba?
Mm.
Oo, syempre.
Ayan.
Pero syempre, Rox, napakasaya kasi kasama rin natin dito. Palakpakan ho natin, Musikeo Kevin. Ayan ho.
Ayan.
Ayan. Napaka-pogi. Ayan.
Mm.
Kasi kasama natin siyang aawitin.
Pleasure's mine.
Awitin natin yung isa sa mga hits ni Papa Rico J. Puno, diba?
Oo, pero ikaw talaga papakantahin ko ngayong umagang ito.
Oo, pero siguro alalahanin natin yung mga mga nakaraan, ano, yung mga masasayang alaala.
Mm.
And let's make good memories today.
Nakita ko si nanay eh. Theme song ata ni nanay ito eh. Nung kabataan niya.
Oh, Nay. Ang ganda niyo po, Nanay. I love you. Oh, paborito daw nila si Papa.
Ayan ah. <laughs>
Opo. Hindi po ba kayo niligawan ng tatay namin? Hindi naman ho.
Ay, di naman.
Ah, kinaklaro ko kasi pogi yun eh.
Oo.
Opo. Maganda ho kayo. Opo. Ah, sige. O, sige, kanta na tayo ha. O, sige.
Memories light the corners of my mind. Misty water color memories of the way we were. Ooh, Pictures of the smiles we left behind, smiles we gave to one another, of the way we were. Ooh, can it be that it was all so simple then? Or has time rewritten every line? If we had a chance to do it all again, tell me, would we, could we? Oh, alaala na. Alaala nang tayo'y mag-sweetheart pa, namamasyal pa sa Luneta nang walang pera. So if the laughter, baby, we will remember whenever we remember, baby, the way we were, the way we were, the way we were. Love you po. <laughs>
Netizens, for more Kada Umaga updates, i-click lamang po ang subscribe button at i-follow ang Net twenty-five social media pages on YouTube, Facebook, and TikTok at pati na rin ang Net twenty-five T V.